Alam nyo, hindi na sa akin yan tumatama eh. Sa kanila na mismo dahil sinungaling sila. Siguro meron sa inyo mga nakaka, al, uh, nakakaalala na siya at uh, certain administrations, siya po ay pinagkakatiwalaan na ng malalaking uh, responsibilidad. Okay, to just before <laughs> coming over, may pinakita sa akin na hindi ko ano ba tawag doon, vlog o ano, binabatikos pa rin ako. Hmm? Hindi na sila nag humihinto. Alam nyo, hindi na sa akin yan tumatama eh. Sa kanila na mismo dahil sinungaling sila. Ganun lang. Hindi, I'm not that concerned. Oh, pero hindi ko na pag, hindi na natin pag-uusapan yan. Basta sinabi ko, tigilan na nila. Kasi walang mangyayari. Tapos na laban nila.